Mga idol, mag-harvest na tayo. Mag-harvest na tayo ng aking tanim na sili. At saka, ito na yung pinag-aabang-abangan natin, ang aking sili na, anong tawag doon? Basta, yun na yung bell pepper pen. Ayan. Ayan. Ayan mga idol, oh. Hinog na. Ayan mga idol, oh. Charan! Chan, charan, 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 charan. Hihinog, hinog na. Ilang piraso ba ang hinog? Ayan po, oh. Di ba? Kulang ng isa. Ano to eh? Lima. Ayun, lima nga siya. O, di ba? Harvestin na natin mga idol. At yan na may okay na, no? Ayan. Ayan, harvestin na natin. Sige, kuhain na natin, no? Okay. Teka lang, wala tayong paglalagyan ng cellphone. Ayan po, ito na. Harvestin na natin. Ayan. Ayan po mga idol, oh. Okay na to. Diba? Ayan. Lima po ang bunga niya mga idol. Oh, sorry. Ito na po. Tapos ito yung ano. Ito naman yung ano. Yung siling ano. Tanggalin na rin natin. Ayan. Ayan mga idol. Nakuha na po natin mga idol. Ito na po. Ayan po. Di ba? Nakuha na natin. Okay. Thank you for watching. Oh, see? Ah. Oh, di ba? Okay na yan. May hinog na yan siya. Oh, saan ba yan ilalagay? Hindi natin alam.